So hi guys, welcome back to another vlog. So guys, today we're going to my sister-in-law's house because we have a celebration. So it's chatty, they call it chatty. So after the baby's six days old, so we will have chatty celebration. Doon, doon papangalanan ang bata. Yes. And like, para na welcoming. Oh, hindi. Patricia is here. Hi guys. <laughs> So, natin yan. So, nandun na si Bago. Ang daming si So, may baka dyan at may baka din ron. Everywhere is baka here in India. Maglakad lang kami patungo kasada kasi mag kami. Of course, may reksya rin dito sa India. Mm. Oh. Hala na tawit! <laughs> toffee pero sali perle. Mm. Perle na toffee. Mm -hmm. Yung anak kong hindi mahili mag-toffee. Kasi it's in the jaw. kaya sobrang init. Ay, naku.

<laughs> Nagpatubay si Kaka. Diyos po, ang gid ni Ani. <laughs> Guys, nandito na kami. Nagsimula na kami mag-decorate. So, talagang busy-busy. And Trisha's making a hot show. Yan ang ginawa ni Trisha. Of course, ba is here. So, hindi pa yan tapos kasi gusto namin itong i-change yung bead sheet na white ang color para mas maganda yung tingnan talaga. Oh. Uh eh? Yunis ka? Huh. May kukulibis. I live at si be. Kya? Yeah, Aaya right? si, aaye si. Ye yeah. nahi. No, babin pochen, babin ka do to. Yeah? Yan. So is almost biro, here. Biro. Yeah. So, yung suot ko mga ate. Ito. Ayan ang akin suot. Niyan. Okay, oh, hindi ba? Basta, hi, hello. Chati. Okay, okay. Hello Tamina ko, di may partu-partu ka ba no? पिला आंया दे भाभी आंया हम mm. तुम आंया सो नाको लखे लो उधेर प्याज जसरी भवा भजा केटा दीदी मोताली एक से आया आया ये आया, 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 आया बे और तोर नटर्न नाको सो एक मिनट आया से ऐसे हो नाको सुखी भओ सुखी भओ यशस्वी भओ ओके ઓલી બાજુ કેમ છે ઓકે ધેન બે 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 થઈ ગયો એક ઓ લખોને હા અને આને છે ને આમ કરવાનો બસ એના ફાટી ફાટી બસ એ મસાલા લાગે દહીં સ્કૌસ ઉપર કરવો આ વસ્તુ છે ને નીચે લાટીમાં બહુ મસ્ત લાગે આ કોઈ માનતા નથી લાટી માં કરી રૂમ કરી વતલે ખાટલીમાં બાણકીનું ગોમડા આવી હા હા sa borsa rin lagay. Mga panuwan rin Okay. Next then orange. Then, yellow. Baba, iriti rin rin d'yo. So... Lag ba? D'yo iriti rin rin d'yo ba? Sina pa siya. Alag-alag siya. Master lagay. I'm sorry. Nakamulukin na po. Ha. So, epic. Epic, master tayo. D'yo.

किया या तुम करवाती तुम्हारे लेला तुम गुणपति विहार नहीं जावा सकते पण इतना बतज पूरी करू शकतो छोड़ दो तो बराबर तो ना ये नींद जरूर रख ले मैं कह रहा था मैं रखू तो रखू जो अलग नहीं पड़ता ये भी आने पण थोड़ी अभी कहो बैठो

આ કે ગજેજી નો આ રે જેલ શું લે આવશું શું લેના આવશે લે લેના આવશે ના કે રે આપણે વ્યા જાય કુશી હા ચા એ મોય દાટ કાઢે કો ભાર દોને કે પોટા લેવા આલે એમ એ આવે છે અત્યારે હા આ તમે કું છે ઓકે હા આ થોડું બસ તો મતસ દેખાણ સાઈડ કાયો સાઈડ આ કોણ મને મુકવા ગમે નહીં

Hindi, but I w u l so t e me, two carrots, two a r r t s o h m For cook, I want. o k but w a t s it? h a s it? Egg m n good evening so guys kami kitchen jalan <laughs> So, nagawa kami ng bakli. Nagluto kami ng bakli. Kanina, umatin kami ng chati, Yes. Kasi, nanganak na nga ang aming pamangkin. Aking pamangkin. Yung anak ng aking sister-in-law. So, nga, nanganak na po siya. Then, it's a uh, six-year-old day na ang bata. So, after ng six, day, six days old na ang bata ay may nagaganap na tradition process dito sa India. So, ang tawag po ay chati. Ayan nga, kami na naka kami around 5. Tapos, napagod ang lahat kasi nagpunta kami doon around night one. Sobrang init. Kaya, yan si Ba. Masama ang pakiramdam ni Ba. May lagnat po siya. May lagnat si Ba. At tulog pa rin si Trisha. Tulog, tulog, tulog. Mm -hmm. Tulog it like Trisha still sleeping. Yeah. Trisha sleep. Napagod rin si Trisha dahil nga, ah, uh, maaga nga, every kahapon kasi, dahil nga, may Navratri Festival dito sa India, then, nakatulog si Trisha, ah, uh, yesterday, around like 12, kasi ngayon sa Yawan. Then, maaga rin gumising si Trisha today morning. Kaya, yan. Pagod na pagod si Trisha. Then, to this night train, dahil nga na Bratry, folk celebration dito sa Inday, yan. Sa ti celebration, mga kati, mga kaibigan, doon mo malalaman yung pangalan ng bata. Tapos, kung anong zodiac sign niya, Ayan ginagawa ng after ng 6 days old ang naang bata. Ginagawa yan dito. Tapos, ah uh, yan, kami lang yung mga babae. Sa chatty celebration rin, mga, mga babae lang yung bisita. Pero nowadays, bumibisita rin ang papa ng bata. Bumibisita nga. Bumisita yun ng papa ng bata kanina. <laughs> Doon, pintuhan. Tapos nga, dahil nga sa chatty ceremony, doon mo malalaman ang pangalan ng bata. So, diyak sign niya. Yun, pero yung bata, yung baby, ay ano, hindi pa wala pang pangalan kasi hindi pa nakaisip ng na magandang pangalan. Pero hindi mo siya sa, sa, sa chatty celebration, hindi mo siya basta-basta papangalan kasi may nakasign doon kung anong uh, first letter ng bata. Hindi mo siya yung parang sa atin ba? Gusto natin ipangalan sa atin? Hindi. Kasi yung, yung sign niya kasi Rash. What is the sign? Rashi? C. Si. C. Si. Yung zodiac sign niya. So, yung first letter ng baby ay M and T. Like Trisha. So, yun din yung ginawa namin kay Trisha noon. Yung chat ni Tricia. So, dahil wala pang pangalan, na mag magandang naisip na pangalan na ipapangalan sa baby. So, wala pang pangalan ang baby. So, tinatawag muna namin siyang baby. <laughs> Maika kwento ako sa sa Chatty Celebration ni Trisha. Kasi, yun nga, naisip ko. Kasi sa Chatty Celebration ni Trisha, yung 6 days old ni Trisha na celebration, Yes, may ginawa kami traditional process. Pero mga kaati, wala kami picture doon so, sa setting. Yan ang pinakamalaking -ka problem. Kasi wala kami celebration. I mean, wala kami picture na yon Nag-celebrate Ayun, iwan ko bakit wala na kaisip. Kasi nga, sa chati celebration, hindi ano, wala, wala ang papa. Wala, hindi, hindi kasali sa celebration ng papa. Kaya walang nakaisip talaga na pitsura yung ganun. Kasi yung that time is very simple lang talaga. Wala pa yung mga decoration-decoration sa time ni Trisha. Parang simple lang na. Ayun nga naisip ko. Palagi kong sinasabi sa asawa ko. Ba't walang ano, nakaisip na picture si Trisha. Hindi ko rin naisip kasi at the time, ano lang ako yung, ah, uh, yung yung ano lang tabay, nagpapahinga ka, yung nakaka, nasa ka lang, bed dress ka. Yun sila dito. Parang talaga, yun ang palaging sinasabi ko sa akin, kay ba, ba't walang picture si Tisha? Wala rin nakaisip na picture ng si Tisha. Tapos yung pa joke joke sabi nila, sige, kailangan nating ano? mag-celebrate ulit tayo kay Tisha sa kanyang chatty celebration. <laughs> Pero it's okay lang. malaki na si Tisha yun nga si Tisha sinasabi niya ba't wala daw siyang picture sa kanyang chatty celebration sa 6 days 6 days old na celebration niya ito yung pinapaintindi ko sa kanya dahil nga hindi nga kasali ang mga jeans sa celebration na yun kaya wala rin nakaisip na picture sa kanya yun ang pinakamalaging problema pero okay lang naman kasi natanggap niya alam niyo mga kat, pagod din ako kasi masakit din yun ang aking ang aking paa. Pag sa ano talaga, no, ma ibaba naman yung tradisyon natin, yung kultura. Ganun yun sila mag, ano dito, mag welcome sa baby. Now, adi, sobrang ano na, ah, talaga, yung celebration, pag chat celebration, sobrang bunga-bunga. Pero gusto ng ano ko, sister-in-law, Simple lang, simple lang. So, sa bahay lang. Ito yung ginagawa ni Jalak. Tayo ka. Yeah. Uh mm -uh. Ito naman yung bakteri. So, ayan. Mga kaate, yung ginawa ni Jack ay nag fry siya ng ano yan, may chili at ano, asin. Garam tayo. Garam tayo para si Basol. Ayan. Yan ang, uh -oh. yan ang aming uulamin for tonight, mga kati. Kasi, sawa kaming nag-ano na, gulay. O, ganay to na ko, Naku, naku. na naku. Naku, to. Si Jalak ang nagawa. Ayan. Dahi po yan, or yogurt. Yan. Curds homemade cards po yan mga kati. Kami po ang nagawa. Mm -hmm. Okay. Dahil eh. Bala hati. Chas. Chas. Chas eh. Ander mo na Chas oh. Okay. Ama. Dahil na ako. dana na ako. Kasi Chas eh na Tora. dana na ako. Yan. Yan ang aming ulam ngayon mga ka. Si Jala halos nagluto kasi gusto ng ano yung parents niya na marunong siyang gumawa ng mga gawaing bahay kaya so, yeah, yan ang sabi ko sa parents niya dahil nga exam is a1 exam so dahil nga today is saturday so jala humik dahi <laughs> ayan kasi nakusin last time mama kasi no time. Bas, bas, bas. Ban ka okay ban ka ro. Ayan, ito yung pagkain namin for, namin for tonight, mga kaate Lalo mga marap Lalo mga pati, ho. Dito? tala. Upan mo ha? na. kon po, nawi lang, ha? क्या कुछ नहीं धोने के लिए अरे कभी नहीं पांच दिन हो ito? सो आज yan? हम नहीं आज नाश्ते की नहीं देता यार आज आज ना थी ये रोटी में आज ना थी कोई रोटी ना हां जी की रोटी है हां जी की रोटी Malamat po. Kain po tayo. Yung ulam ko po ay noodles. At saka dahi kain. Pork May picture si Tisha na sa chat celebration sa baby. <laughs> yung kinarga ni Tisha, first niyang kinarga baby. yun hey, lagi dito, baby. baby. mm -hmm.